Ito po ngayong araw na to ay magpapasalamat po ako ng bonggang-bongga sa Hong Kong government, sa kanila pong napaka, wala akong masabi, napakagaling na hospital. Hello guys! Good evening. Ako nga pala si Eldong HK Vlog. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-click na nyo lang ang button. I-click, i-bell on na rin, i-share, i-like, magkomento ng aking pong munting video today. Na katulad ko pong gusto pong malaman ang inyong health, maaari po kayong pumunta sa Kwong Wah Hospital. Pero bago ang lahat, kailangan mo po nang mag-registered. Ipaalam niyo po sa inyong amo na gusto niyo pong pumunta sa Kwong Wah Hospital regarding sa inyong health. Kung may nararamdaman po tayo. Dahil po sa Kwong Wah Hospital, Yau Ma Tei, wala pong babayaran. I think, sa sabi ng amo ko ay sa charity. Ni piso po, pamasahe lang ang inyo pong maaaring dalhin. Pamasahe. Then, sasabihin na nyo sa amo mo, siyempre, yung visa mo, ID mo, yun ang pinaka the best thing talaga. I think, passport din. Depende po sa kanila naman kasi yung akin, ang amo ko po ang nagpa-registered. At ayun na nga, registered niya ako. Kasi at that time, medyo hindi po maganda yung ano ko, blood pressure ko, medyo mataas. Kumbaga kami kasi ay inheritance namin. So, ayun na nga, na-register niya ako. And then, every 4 months, may check up po ako. Iniinom ko po to. Ito po. Kukunin ko lang ha. Ang yung gamot na ibigay sa akin pong, so, losartan po siya. At saka amlodipine. Guys, napakarami. Ito pong dalawa na to, mahigit po 4 months ko pong iinumin. 4 months. Every 4 months po, magbibigay po sila ng ganito po sa akin. I-check yung blood ko. Yung kung ano na pang status, tapos manghingi sila ng ganito. So, may papel kang pinirmahan dyan, i-record mo para pagbalik mo doon for the next result, titingnan nila to. Kung ano ba yung daily na dugo mo. Kasi mayroon din po akong check-check ko.
Blood pressure. So, may blood machine po ako dyan. Bumili po talaga ako nito kasi na-require ng doktor na kailangan may ganito. To maintain na malalaman ko po kung ano ba yung status ng aking dugo. So, di ba, napakaganda, guys. Then, after that one, alternate po ang kanila pong magbibigay. Halimbawa, ngayon po ay gamot. Pagbalik mo po, ay bibigyan ka na naman ng parang ito po. So, ayan. May pang-ihi ko po dyan. So, bibigyan ka po ng ganito. After, ano pong ibig sabihin ng pinakita ko dito? Yun po ang aking dugo at saka ihi. Di ba? So, i-check nila yun, yung cholesterol ko, kung steady pa. Wala bang high dyan cholesterol o wala ba akong kidney. And so far, so good for my 3 years. Only one time, yung first time ko lang na una kong pagpa-check nito, medyo nakitaan kong napakaliit na cholesterol. Ang sabi ng amo ko sa kanya, at the time kasi sumama yung amo ko, nasa mga vlog ko yan, kasi binablog ko talaga to. Ang sabi ng amo ko, need ba talaga mag-inom ako ba daw? Need ba daw? Sabi niya, hindi. Kasi nga, napakaliit lang pala kung sa ano pa. Kung sa percent pa ay 00.1. So, kaya pa siyang lusawin yung cholesterol ko. Kahit ganito yung katawan ko, kaya pang lutasan ng pag-maintain sa pagkain, yung pagbabawal. Super sunod-sunod naman yun, guys. Wala. Din now again, I'm praying na tuloy-tuloy pa rin. Kasi nga, di ba, sa amin, guys, so, maglilis na rin ako ng aking pong pagkain. Especially, masarap kasi yung taba, <laughs> di ba? Yung <laughs> ika nga, masarap ang bawal na pagkain. But anyway, make it list na lang, di ba? List sa mga pagkain na makolesterol. At sa aking ihi, so far, thank you Lord, for the 3 years na laging, ano, ay clear naman. So, lagi lang po tayong uminom ng tubig, tubig ng tubig to clear our urine. Oh. Kahit hindi po tayo nauuhaw, iinom pa rin. Subukan natin i-daily Ang tubig para po mananatili yung kidney natin na malinis kasi napaka malaking bagay po ang lagi kang nag-iinom ng tubig. Kahit kumakain ka ng medyo maalat, pero pag uminom ka man ng maraming tubig, siyempre madadaloy rin yun. Kung maaari, iwasan ang maalat na pagkain. But as I said, hindi natin maiwasan, di ba? So, yun lang po ang akin pong kunting paalala, guys. Sa mga nandito sa Hong Kong, guys, sa mga dito po ngayong araw na to, nakikinig ng aking video, at gusto po rin ninyong masubukan ang aking nasubukan na free sa Kwong Wah Hospital, Yau Ma Tei. Search nyo lang yan. Lalabas din yan. Tapos, konsulta mo sa amo mo, kausapan mo yung amo nyo regarding para po magiging free kayo. Every month, magtiis lang talaga to sustain our good health. Para din po to sa atin, mga kababayan. Kasi inaanyayahan ko po kayo, guys. I-share nyo to, i-like, i-share sa mga hindi nakakaalam at gusto na makakaalam. Kahit papano ay makakatulong po itong video na to ng aking pong sinishare para sa inyo. Ito hindi lang para sa inyo, gusto ko lang din maipaabot sa inyo ang aking pong na-experience dito sa Hong Kong. At tuloy-tuloy po ito habang may visa po ako. At tuloy-tuloy lang po itong ano, at yun lang aking dinadasal din na sana. <laughs> Wish ko lang din na, di ba, bababa din yung akin pong dugo. Guys, 4 months after, at malalaman natin to yung resulta ng akin pong binigay po. Kasi nga, ano natin to, month of September, katapusan ng September ay ititest ako. Then after 4 months ulit, saka ako makalalaman ng aking pong result. So guys, ayun na po tayo, guys. Thank you. Bye. God bless you all. Lahat ng mga OFW dito sa Hong Kong at sa lahat ng mundo. At gusto ding malaman at plano magpunta dito sa Hong Kong, let's come in. Dito sa Hong Kong, napakaganda po dito, guys. Walang kasing ganda dito. Bye!